Ano daw masasabi ko dito sa tao na to? Ang bastos kasi daw ng pinakita niya dito sa may concert na to. May nag-send sa akin netong video na to, itong picture na to, sinend din sa akin. Ano daw masasabi ko dito sa tao na to? Banda daw siya eh, Orange and Lemons. Ang bastos kasi daw ng pinakita niya dito sa may concert na to. Kasi itong bata, actually viral to eh, trending to. Itong batang to, artista yata to eh. Kumakanta siya ng Taylor Swift. Tapos parang sa likod, yung bandang Orange and Lemons, ginigitarahan siya ng malakas para masira yung ano niya. So, ang masasabi ko dito, pinanood ko rin yung video eh. Ang may kasalanan dito yung organizer. Okay? Yung organizer neto, yung nagpapatakbo netong event na to, siya yung mismong nagkamali. Kasi unang-una, walang kasalanan dito yung Orange and Lemons na banda. Kasi parang nakita ko dito, time na nila eh. Sila na yung tutugtog eh. Tapos, itong batang to, bigla nilang pinasingit. Pinasingit nila. So, itong batang to, wala rin kaalam-alam. Hindi niya rin alam na, uy, iba na pala yung kakanta, tapos sumingit ako. Feeling ko, kapag itong batang to, alam niya na isisingit siya, feeling ko hindi niya gagawin yan. Hindi siya kakanta dyan, hindi siya magbibida-bida. Ayan o, kasi tingnan nyo oh, parang ang saya-saya niya, wala siyang idea sa nangyayari. Etong nasa likod na Orange and Lemons, bad trip na bad trip na. Okay? Kaya ginagawa niya yung mga bagay na yon. Siyempre, ito namang Orange and Lemons, hindi mo rin masisisi. Kasi siyempre, feeling nila talagang sikat na sikat sila dito, pinagsisigawan sila, uy, Orange and Lemons, di ba? Hype na hype sila eh. So, parang nasapawan yung highlights nila, yung spotlight nila, nakuha ng iba, syempre magagalit sila. Pero for me, parehas may mali. Ha? May mali rin sila doon kasi kung ako, yung banda na Orange and Lemons, pagbibigyan ko na tong batang to, tapos kakausapin ko yung organizer, bakit ganun yung ginawa mo sa amin, sisingilin ko sila ng extra charge para sa damage na ginawa nila. Tapos itong bata naman to, kung medyo, ayan, kung mapapansin nyo, umalis na, nag-uusap-usap na dito, umalis na yung Orange and Lemons. Para sa akin, dapat ang ginawa na itong batang to ay nag-apologize siya, tapos feeling ko hindi niya na tinuloy yung kanta kasi parang may technical error. Ayan o, parang ito, hindi niya rin talaga alam eh. Pero kasi, the show must go on. Okay, ayan. Kahit na umalis na yung nasa likod, medyo syempre, alam ko sa feeling ng batang to, medyo nasasaktan na rin siya dahil sa mga nangyayari. Pero the show must go on kasi maraming audience dyan. Ayan, kung makikita nyo, galit na siya. Tumingin ng masama. Sabi, ano ba naman to? Inagaw ang aking spotlight. Kantang-kanta na ako eh. Nakapag ano na ako eh. Nakapag voice lesson na ako eh. Nakapag warm up na eh. Tapos ito, kumakanta pa rin. Siyempre, nakakainis talaga. Pero ang dapat sisihin talaga dito, yung organizer. Ha? Yung organizer nito, ayusin nyo sa susunod yung mga gagawin nyo kasi maraming napeperwisyong tao. Di ba kawawa yung mga sikat eh?